Magandang umaga po si ah Ka Turing, ang tangkero ng bayan. Matagal na ho ulit tayo hindi nakapag-usap, ano po.
Hmm.
At ah, ngayon eh harabas si Ka Turing dahil ah, wala ho po, wala po akong rider ngayon.
Hmm. Hmm.
So almost ah, a week na po ako na ako ang nagra, nagiging driver. Ganun pa man, ang ibig sabihin ng lesson po sa ating mga kasamang tangkero na lagi po natin pinapaalala na sa pagtatayo po natin ng ganitong klase ng hanap buhay, laging nandyan po yung ah, si Boss Tanker, ha, na handang ah, magsilbi sa komunidad at magdala ng tangke nang hindi nag-aasal boss.
Hmm.
Boss, kung tawagin tayo, gawa nung yung nature ng aming business, tatay, eh, ah, mabigat, no? Pero hindi nangangahulugan na mag-asal boss tayo.
Mm.
At ito ang lesson sa mga tangkero na ano't ano man, eh, hindi tayo pwedeng i-hostage ng kahit sinong mga kasamahan natin sa hanap buhay o kasamahan natin sa mismong shop. Na kung mawala sila, akala siguro ititigil na ang mundo.
Hmm.
Ah, titigil na. Hindi po. Sa halip, lalo po tayo magsisikap. Di ba?
Oo, tama yun.
Ngayon po mga kasamang tangkero ay ah, nag-deliver po si Ka Turing dito sa Mayalong Pasacola, Area D. Ah, at uh, na-meet po natin si Tatay. Anong pangalan niyo, Tay?
Julian.
Ah, si Julian. Ah, tubong, oh, siya ay taga Bicol.
Bicol.
Ah, napadpad po siya sa may ah, Pasacola dulo dito po sa may uh, Novaliches, Quezon City.
Pa Pasacola dulo. Dito, Nagkaisang Nayon.
Ah, nagkaisang nayon. Eh ngayon na-inspire na, na ano po ako eh, na tawag nito eh ako'y ah, siya kasi tinuro niya ako doon sa lugar na pupuntahan ko, no? And then uh, kapag sabi siya ng isang ah, nakapag-comment siya about doon sa presyo ng L P G nung araw.
Hmm.
Magkano yung nung araw na nagamit ho kayo ng L P G time? Magkano pa?
eight pesos lang.
Way back anong mag, uh, way back uh, anong taon po yan?
Ang laman lang yun. Laman lang. Ah, yun eh, ano yun eh, six, sixty-nine to seventy.
Oh, ha?
Ah, sixty-nine to seventy.
Oh. Oh, sa mga katulad ni Ka Turing na batang-bata pa sa larangan, eh nung ar- around nineteen sixty-nine below, ah, way back nineteen sixty-nine on uh, backward, ay nasa around eight pesos, six pesos to eight pesos po ang eleven kilogram.
Hmm. Hmm. Yung eleven kilo.
Oh, ayan, yung mga tangkero nga pala bawas pa ng isang kilo, di mas lalong <laughs> pala. Ngayon, eh, sabi ko nga sa kanya, tay, magkano na po ngayon?
one thousand ano.
Oh, sa akin na lang po, isang libo dahil napakalayo po ng pinanggalingan natin, kasama na po yung ating uh, riders, uh, ano, I mean yung, yung, yung transpo natin.
Oh.
So, ayan, ngayon, alam nyo ba na si Tatay, ano po ulit pangalan?
Julian.
Si Tatay Julian ay uh, dati nangungupahan din daw siya. At ngayon ay magkano nung pangupahan mo nung araw?
Dito sa pa. twenty pesos ang monthly.
Oh, twenty pesos ang monthly.
twenty, ah, dalawang piso, two pesos ang electric, ano, ilaw.
Ah, twenty pesos.
Ang tubig deep well lang nagbobomba.
So nasa nasa around uh, twenty to twenty-five pesos ang uh, gagastusin mo.
Hmm. Hmm.
Napagkukwentuhan po natin to mga kapatid at mga samang tangkero dahil uh, uh, alam mo naman na sa panahon ngayon, no? Eh, mabilis ang ikot ng ekonomiya, mabilis ang ikot ng ebolus, ang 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 ikot ng uh, teknolohiya at uh, padami ng padami ang uh, mga gumagamit ng ano anumang uh, gases yan kasama na ang L P G.
Oo. Mm.
So paunti ng paunti tatay ang supply, pero dumadami po ang demand.
Oo. Oo, dumadami, oh.
Oh, ikwentuhan din kita ngayon. Alam mo ba na sa Panama Canal ay meron po tayong tag-init, drought, tagtuyot na, na nalilimita po yung uh, ika nga, yung barko ah, na nagdadala po ng mga natural gases from America to Middle East to Asia, na ang Amerika isa sa number one na producing gas, natural gases yan.
Oh. Oo, tag-init, hmm. Oo. Ah, natural, mm.
So dahil doon, nakakaapekto po yan sa, dahil naantala yung pagdadala po ng uh, gas. Kaya tumataas din po ang value dahil imagine mo sa halip na twenty na barko magdadala ng natural gas sa atin, eh lima na lang dahil napakatagal po ng ano, dahil nga yung pong, alam niyo naman siguro yung Panama Canal, na yun po yung pinagdadaanan ng barko na gawa ng teknolohiya rin po yan.
Hmm. Oo.
Dalawang ano po yan, ba, itataas yung tubig, dadaan po doon ng barko. Ngayon, si tatay, eh nung araw din daw, ah, siyempre, yung edad ba naman ni tatay, ilang taon ka na?
seventy-four na ako sa, ah, nuwebe.
Oh, yung edad ba naman ni tatay, uy, advance happy birthday tayo, ah.
<chuckles> Nuwebe.
Uh, may you live long.
Yeah, <chuckles> thank you, thank you.
Ah, okay. At uh, malakas pa si tatay at siya pa ang maintenance uh, maintenance uh, personnel ng kanyang, nasa dati tayo magkano pa, nangupahan din daw si tatay, around magkano upa mo tayo dati?
Hmm. Twenty pesos o monthly.
O, twenty pesos. Ngayon ba, alam mo ba na siya ngayon ay nagmamayari ng isang paupahan na ilan ilang kwarto tayo yung paupahan mo?
Dalawa lang 'yun.
Dalawa. O, eh, eh, at least nakita mo tay yung pag-angat mo sa buhay, di ba?
Mm.
Na hindi madali. Imagine mo kung kailan ka naging seventy-four, kailan mo lang na-appreciate ngayon yung konting ginhawa.
Oo, hindi hindi ako nga 'di ko oo, hindi ko nga akalain na makakaano ako ng gano'n.
Oh, di ba?
Aabot sa gano'n.
Oh, ngayon, alam mo ba, eh, meron na siyang paupahan, then magugulat ka, yung kanyang bahay napakalaki.
Hmm.
Pero nakita mo naman ang postura ni tatay, ah.
Hmm.
Oh, mukhang uh, hindi pa umiinom.
Wala wala na, ano na, retired na ako.
Nangin, umiinom ka ba ng beer?
Ay noon, ngayon hindi na ako gaanong nag-iinom.
Oh.
Ini nineteen ninety-five akong umiwas sa inom.
Ilan ang, I mean,
forty-five lang ako, edad ko forty-five tumi nag hmm.
uh, ano ba, ano ba ang dati mong trabaho tay?
Ay, dami ko kasing pinagdaanan. Dati nag-fast food boy ako, tapos laundry boy, tapos naging construction boy, naging ano ko, driver driver ng ano, Novaliches Blumentritt.
Oo. Mm. Ah, oh.
Tapos naging nag-focus ako sa mechanic.
Napasok ako sa kumpanya nineteen ninety-five, ah, nineteen ninety-five as ano, gasoline diesel mechanic ako.
So, ayan po mga kapatid, ano po, na ang uh, buhay ng uh, tao, ika nga, no, ang pag-angat ng tao, ang pag-angat natin sa buhay ay hindi biglaan, di ba?
Hmm, hindi biglaan talaga.
Hindi po biglaan ang pag-angat sa buhay.
Tsaka ano, sipag tiyaga talaga kailangan.
Oh, sipag at tiyaga. At habang tayo ay gumagapang, kasama na dyan ang hirap.
Oo, tama.
Ha?
Mm.
Yung hirap na, alam mo naman, likas sa ating mga Pilipino, ang mga trabaho na talagang ah, hindi basta trabaho lang.
Oo, oo.
Multitasking tayo. Sa ibang bansa lang po yan yung kung ano yung trabaho mo, yun lang yung gagawin mo.
Hmm.
Ah, kung anong oras ka matulog, matutulog ka. Ah, pero although may mga kapatid din tayo na O F W na yun nga, sinasamang palad na yung trabaho nilang pinirmahan dito, pagdating doon, iba.
Oo. Ah, yan tama.
Oh, pero ang Pilipino, eh, versatile, eh, ka nga.
Hmm.
Yung adjustable, kahit saang lupalop yan. Ngayon dito sa Pilipinas, kaugalian ng Pilipino na pag nagtrabaho tayo sa kapwa natin, boss na amo, na amo natin sa Pilipinas, multitasking tayo, marami tayong trabaho.
Hmm.
Pero si tatay, uh, nagpapakita ng ano, na, na, ang dami niyang napasukan. Laundry boy, driver, mechanic, ah, ah, at kung ano-ano pa.
Construction boy ako.
Naging construction boy. Si Ka Turing hindi naman nalalayo dyan. Ah, si Ka, ako po'y ganun din naman, no? Naging construction din ako.
Hmm.
Ah, labor ako. Ngayon, pakikita ko lang, pasisilip ko lang sa inyo yung kanyang kahit papaano munting tahanan at uh, uh, physical na ebidensya ng kanyang pagpupunyagi sa buhay uh, na hindi nakukuha sa bilisan ng pag-asenso tayo.
Oo nga, hindi na
Kaya yung iba dyan na hinayupak na mga uh, wala sa ayos na, ah, na hindi, hindi kayang lumaban ng patas, ito yung mga mahihina ang loob eh, mga mahihinang nilalang, diba?
Mahina loob. Hmm.
Nakara, gusto eh, instant ang ano eh.
Ah, instant agad.
Oo. So, kasa, okay, so pasisilip lang ho natin, hindi na ho tayo papasok sa kanyang bahay, pakikita ko lang. Ngayon tay, ano pa, ano, ilan na ho anak ninyo?
Dalawa lang.
Lahat na ho siguro nakapagtapos.
Tapos yun, yung isa ano, may, ah, banking and finance, isa I T.
Tama. Oh, ngayon makikita nyo sa postura ni tata, hindi mo makikita na siya eh, sasabihin na natin eh, well fulfilled na sa buhay. Oh, isa pang lesson dyan na tayo eh, panatiling mapagpakumbaba sa buhay.
Hmm.
Dahil tayo, papano din tayo?
Hmm, oo, lahat tayo pupunta hmm.
Di ba tayo? Ano naman, pwede ba natin dalhin yung bahay mo tayo kung sakasakali?
<chuckles>
Ang masaya na lang, malusog ka.
Oo, malusog, eh, tama yun.
At taon-taon eh, naaalpasan natin yung another year, another year.
Hmm.
O ha, mga katangke, kaya kahit na ano pong uh, sinasabi niyong tumal ng benta nitong mga, ika nga, eh, mga brand, wag ho tayong darating sa puntong manloloko ng kapwa o tayo ika nga eh, magbabawas na ng timbang ng L P G, magbabawas na ng ah, manloloko na tayo, magbebenta tayo ng mga dragon na tangke, although sinasabi ngayon na mabili raw po ngayon ang mga Tank of the Dragon daw ngayon eh.
Hmm.
Hindi na Year of the Dragon, the Tank of the Dragon.
Oo,
Kaya panalo itong mga uh, kumpanya na nagbebenta pa rin ng Dragon. Pero siyempre, ano't ano pa man si Ka Turing ay mananatili po na ibebenta po niya ay mga uh, substandard, no? Na ayun, ay substandard, sorry, mga standard na tangke. So, kaya ito yung paupahan ni tatay. Ayan, yung nasa gawing kanan nakikita nyo, dalawang kwarto. Ngayon, ayan na po ang bahay niya sa tabi. Uh, yan, isa siyang dating construction boy, isa siyang uh, uh, ha? Ayan, labandero, driver, mechanic, pero sa pagtitiyaga ay uh, nakapagpundar po siya. So, so yan po ang uh, istoryang uh, buhay natin ngayon kasama si Ka Turing at si Tatay Julian. Uh, muli po, ano po ang inyong masasabi sa ating mga kapatid din na katulad ninyo na, na naghihirap nung araw? Ah, ano po ang masasabi natin sa kanila?
Ang masasabi ko lang dyan eh, sipag at tiyaga lang.
Hmm. Yun ang sekreto at wala nang iba.
Yeah, oo.
Ano po?
Kahit masipag ka kung wala kang tiyaga, wala din.
Oo.
Kailangan tiyaga ang kailangan talaga.
Sige, maraming salamat po at uh, muli si Ka Turing po ang tangkero ng bayan.
Ah.